Ayan, magandang gabi po sa aking mga taga-subaybay dito po sa channel ni Kuya DannTV Vlog. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali po sa mga inaabot. Saan man dako po kayo ng mundo. Dito po sa ating bansang Pilipinas ay uh, gabi na. Alright, so ngayon po ay may i-update po natin ang kasalukuyang panahon dito sa ating bansang Pilipinas para po sa kaalaman ng ating mga kaibigan, mga taga-subaybay na nasa ibayong dagat na nag-aalala kung ano po ang kalagayan ng ating uh, bansang Pilipinas sa panahon pong itong meron masamang panahon o bagyo. So, meron tayong bagyo sa kasalukuyan na ang pangalan po ay uh, Hana, no? So ngayon po ay uh, September three, uh, ganap na alas siyete dose na po ng gabi. Ang latest uh, update po ng ating uh, sama ng panahon o bagyo ay uh, naglandfall na po itong bagyong si Hana sa Taiwan. So ang ating mga kaibigan po dyan sa Taiwan, pinapag-ingat po natin ang ating mga kababayan dyan. Nandiyan na po ang bagyong si Hana. So, but then, uh, ang signal number one ay nananatili sa bandang norte ng ating bansa. At, uh, syempre, uh, maulan pag mga ganong mga sitwasyon. Kaya, kunting ingat, mga taga-norte, especially dito po sa bandang Batanes. Okay, so dito po naman sa N C R ay of course, uh, ano po tayo, uh, affected tayo ng Southwest monsoon kung tawagin, yung habagat. Kaya, ayan, pinahihirapan po tayo ng malalakas na ulan. Okay, then pabugso-bugsong hangin. So, but then sa kasalukuyan naman po, ganitong oras ay medyo kalmado. At maya-maya po ay magla-live po tayo. Okay? So, tingnan natin ang pagsiset up na naman ng inyong lingkod dito sa aking mini studio. At i-update po natin ang kalagayan natin dito. Okay, so, syempre, bisitahin natin, bisitahin natin ang ating ano, mini studio muna. Okay, sa bandang ito ay uh, patapos na. Yung ilan-ilan na lang hindi pa natatapos sa kanilang uh, playlist, yung ating regular na ginagawa.
Okay, so mangilan-ngilan na lang to. May tatlo na lang po. At tiyak maya-maya, oh, dalawa na lang pala sila. Maya-maya po niyan ay uh, matatapos na. Bago po tayo magsimula ng ating uh, live streaming. So dito naman ay nakasuporta tayo sa isa nating kaibigan na nagla- naka-live siya ngayon, silent live siya ngayon. Okay, so andito tayo nakasupport sa kanya. Okay, samantalang, uh, ayan, mayroon po si Kuya Dan naka-schedule na premiere. So mamaya po yan sa kanyang live. Okay, so syempre, di maaaring hindi natin uh, alamin ang lagay ng aking mga alaga. Dahil audience ko na yan. Ayan, mga naghihintay na po sila. Ayan. Si Pepper at saka si Nami. Ayan, yan sila nakapwesto. Ang isang malaking problema ni uh, host, ni Kuya Dan, ay ang mga ito. Dahil dito po ako po pwesto mamaya sa aking pagla-live. Inuusod ko dun yung banda ron yung table. Sa pwesto nilang yan, ay dyan po ako nakapwesto, uupo para po sa malapit dun sa uh, pagmaniobra ng mga laptop. O yan po ang itsura po nila. Mamaya po magkakagulo naman dyan pag papaalisin ko sila o itataboy dahil ako ang magla-live. But sa kasalukuyan po kung titingnan ninyo, ayan. O, mahimbing na mahimbing. Dahil po sa lagay ng panahon na meron tayong bagyo, malamig ang panahon, ayan, siksikan yan, matulog. Okay, yan lang po ang konting uh, update ni ang iyong lingkod, si Kuya Dan T V po. Para naman po ay ma ipaalam natin sa ating mga kababayan mula po sa sama ng panahon, yung mga nag-aalala po ng mga nasa ibayong bansa sa lagay ng bagyo sa Pilipinas, yung po na i-update po natin ngayon pong uh, September three, twenty twenty-three ay ganap na pong alas siyete disisiete ng gabi. Okay, so again, don't forget po like and share sa channel ni Kuya Dan. Then yung hindi pa po mga nakaka-subscribe dyan, please subscribe and please press the uh, bell para naman po updated kayo sa mga susunod kong uh, mga vlogs. Okay, maraming salamat po at magandang gabi. Abangan naman po dyan yung pagla-live ni Kuya Dan. Invited po kayo ngayon pong gabi. Alright. God bless us all.